Shit, ano yan? So mo yan, Jesus name. Bitawan mo yan. Bitawan mo yan. Ha? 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 Ito yung pinuno nila mga tol. Ialabanan niya yung orasyon ko. Mga tol, it's me again, Bims Ghost T V po. Sa bidyong ito ay samahan nyo na naman po ako dito po sa ilalim ng tulay kung saan po ay may mga tao po na pinaghaharian po ng kadiliman at sila po ay tinatawag po ng mga aswang. At taglay po nila ang bertud o kilala po bilang mutya po ng kadiliman. At ang misyon po natin dito mga tol ay sagipin po sila laban po sa kasamaan. Sana po mga tol wala pong mangyayaring masama sa akin sa gabing ito. At sana po mga tol samahan nyo po ako hanggang sa dulo ng bidyong ito. Hindi na po natin patatagalin to. Let's go! So mga tol, nandito na po tayo ngayon sa area at sobrang dilim po ng gabi ngayon. Mabuti na lang po mga tol at may baon po tayong flashlight, no? At may nakasabit po sa akin na extra. And mga tol, no? Check perimeter po muna tayo. Tahimik po yung area na to ngayon mga tol, no? Dito po tayo sa ilalim na naman po ng tulay at ito po yung ano, shortcut po na binabaan po natin, no? Oop. May mga sagingan po dito mga tol, no? Sana po ay wala po sa atin mangyayaring masama sa pag-explore po natin na to. Dahil sobrang delikado po ng area na to mga tol, no? Hello? Uy! Marami sila mga tol. Naririnig ko na sila. Ako pala si Bims Ghost T V. Ako ay naparito para mag-explore at tulungan kayo na bumalik sa normal na bilang tao. Whoop. Kinakabahan ako mga tol, no? Malalakas po sila ngayon mga tol. Sigurado po ay pinaghandaan po nila tayo. Parang kapapahid lang po nila ng kanila pong mga lana. Nakita na po nila na andito tayo mga tol. At sigurado po mga tol, no, na asan kayo? Sigurado po mga tol ay sinabi na po nila sa kanilang mga kasama. Sige, pwede bang lumabas ka? Omer sukom. Ha!
So kumunyon Jesus name. Ikaw ba yung pinuno? Bakit? Mainit ba? Hindi mo kaya init? Hop? Hop? Sino nandyan? Madami sila mga tol, confirm. So kumunyon Jesus name. Noktrimi, oktrimi, gentilium. Hop. Alasalaha. Omepobo. Esedse. Ligumin. Solomisas. Surka. Urka. Hak. Omersokom. Madami sila mga tol. Bakit? Di kayo makalitaw? Mainit ba? Napapaso ba kayo? Humarap kayo sa akin. Tutulungan ko kayo para magbagong buhay bilang tao. Hop. Hop. Sa paligid lang sila mga tol, no? Hindi ko na po ma... Hop. Hindi ko na po sila maramdaman dito mga tol, no? Puproceed na po tayo mga tol sa area po, no? Kung saan po ay madalas po natin sila nakikita po sa may bandang kubo. Hello! Hello? Tabi-tabi po. Sobrang creepy mga tol, no? Nag-i-explore lang po ako at tumutulong po ako sa mga tao po na pinaghaharian po ng kadiliman. At sila po ay may taglay po na bertud po ng kasamaan o kilala bilang mutya ng kadiliman. Kaya po sila ay nagiging aswang. Ang pakay ko po dito ay tulungan po ang mga taong ito para magbagong buhay. Hop! Asan kayo? Pinaglalaruan nila ako mga tol. Pinaglalaruan nyo ba ako? Hop!
Mga tuso sila mga tol, hindi sila marunong lumaban ng patas. At anumang oras ay aatake po sila sa atin, ganun po sila. At sana po mga tol, no, ipag-pray nyo po ako na wala pong mangyayaring masama sa atin dito. Sobrang creepy naman po ng kawayan na to mga tol. Grabe. Op. Tabi-tabi po. Wala na sila doon mga tol, no. Hindi ko na nararamdaman yung mga bertud po nila doon sa gawi po na yon. At sigurado po mga tol ay nag-aabang lang po sila. Hello? Proceed tayo dito sa area kung saan po sila ay nagpapalakas po ng mga bertud, no mga tol. Sobrang dami pong kawayan dito mga tol, no. Hop! Iba na yung nararamdaman ko dito mga tol. Nararamdaman ko yung bertud nyo sa malapit dito. Bakit di kayo lumabas? Kung talagang matapang kayo. Handa ako na tulungan kayo. At handa ako na itaya ang aking buhay para sa inyo. Iba na po yung pakiramdam dito mga tol. Malapit lang po sila, nagmamasid po sila.
Crusanti Patris Benedicti, cos in ubito nostro presentia munyamur, Crusacra sit mihi lux, nan draco sit mihi dux, Vade retro satana, nam guansuades mihi bana, Sot malakialibas, Epse benina, Jebas.
Ano, inaabangan nyo ba ako? Bakit di kayo lumabas? Magbakbakan tayo dito ngayon. Hop. Hindi ako natatakot. Sige, lumabas kayo. Parang nasa taas mga tol ha. Hop. Pasukin natin to mga tol ha. Ito yung sinasabi ng kaibigan natin, Ermitanyo. Umuulan na mga tol. Pasok tayo dito. Hop.
Shit, ano yan?
So kumuya in Jesus' name.
Bitawan mo yan.
So kumuya in Jesus' name.
Bitawan mo yan. Bitawan mo yan.
Ito yung pinuno nila mga tol. Ialabanan niya yung orasyon ko.
Ano? Mainit?
So kumuya in Jesus' name. Crusanti Patris Benedicti Cusino Bito Nostro Presencia Munyamur. Crusacra sit mehilux. Nandraco sit mehidux. Padre retro satana. Namguaswades mi bana. Son malakialibas. Episavinina. Debas.
Lintik ka, ha?
Muntik mo na akong patayin! Gusto mo tapusin yung buhay mo yun?
Gusto mo matindi-tindi?
Ano? Ilumaming bertod.
Di ba ikaw yung nakita ko dito sa araw? Tapos sinasabi mo, hindi mo alam kung saan ka galing lugar. At sabi mo pa, hindi ka aswang. Aswang ka pala, lintik ka. Nagpahid ka pa ng lana. Wala akong pakialam ngayon kahit mabasa tayo dito ng ulan. Hindi mo iluluwa. Isa ka ba sa pinuno nila? Lintik ka, ha? Hindi mo iluluwa, Bertod. Bibigyan pa kita ng pagkakataon. Alasalaha. Omepobo. Ligumin. Esedese. Solomisas. Surka. Urka. Hak! Omersoom. Ano? Luluwa mo hindi? Matigas ka, luluwa mo hindi? Lintik ka ha? Pinahirapan mo pa ako. Nailuwa na niya mga tol, no? Kukunin natin ng dahon. Lintik na yan mga tol, no? So yung nakita natin mga tol eh. So yung nakita natin sa araw.
<sighs> Manghihinayan na yan mga tol hanggang sa mawalan na yan ng malay. Lintik na yan. Nahirapan ako mga tol, muntik na niya ako. Napakalakas pa mga tol ng taglay niya po na orasyon. At kung wala tayong protection prayer sa orasyon ay napangontra, ay sigurado po na baka po tayo po yung magwakas dito. Ayan mga tol, oh, lana po yan, kapapahid lang yan ng lana. At pagka po nagpahid po sila ng lana, ay doon po sila mas lumalakas, no? At taglay po nila yung bertud ng kadiliman. Dahil ang paniniwala po nila ay iba kaysa sa atin mga Kristiyano, no? At hindi po sila naiiba po sa mga kulto, no? Pero sila po ay hindi kulto, sila po ay mga may taglay po na mutya po ng kadiliman o tinatawag po ng mga aswang. Tutulungan po natin itong mga tol na magbago, no? Gagawin ko po lahat ng aking makakaya at isasama ko po siguro ito na pauwi po sa bahay para po matulungan. Ayun mga tol, at nanghina na po yan. Yan po yung nakita natin kanina sa araw, no? Ayan. Grabe ka. Huwag po kayong mag-alala mga tol, buhay po yan. Ako po yung muntik na niya. Buti na lang mga tol, nakakalayo po tayo. Ayaw pong tumalab kanina yung orasyon natin, no? Meron pa po mga kasama to na nakatakas po mga tol. At hindi lang po ano, hindi lang po siya yung nag-iisa pala dito. Sabi niya wala daw siya mga kasama dito. Yun pala ay meron. Sinungaling ka din. Taglay po yan ng ano po mga tol, ng impluwensya po ng mga dyablo sa kanila, no? Kaya po sila nakakapagsinungaling at tinataglay po nila yung bertud na kadiliman, no? At pinangangalagaan po nila na na mapanatili po ito sa kanila, no mga tol. Kaya po ganon. At pagkagabi po ay ginagamit po nila ito upang magkabisa. So ngayon mga tol, no, hanap-hanapin po natin yung mga kasama nito. Grabe mga tol. Buti na lang po mga tol, no, malakas po yung kwintas natin na flashlight. At hindi po natanggal yung camera natin. Muntik-muntikan na po matanggal, no. Hello? May kumakalatok dyan. Sino ka? Omersukom. Uy! Woo! Asan kayo?
Tabi-tabi po. Dito sila mga tol tumakbo, no mga tol. At baka may patibong po sila dyan, no? Kaya hindi po tayo dyan dumadaan mga tol, no. Naalala nyo po ba nung nag-explore ako sa may malayo sa bundok, may patibong po yung C R mga tol, no. Lumusot po ako sa safety tank mga tol, no, o Puso Negro. Kaya po hindi po tayo dyan pwedeng dumaan. Malamang ay ginawan po nila dyan ng patibong. Dahil dito po pala ang lungga nila. At ito po yung sinasabi ni kaibigan dyan, no, na dito po sila naglalagi. Bangin na po itong baba na to mga tol, no. At ang baba po nito ay malalim pong tubig. <sighs> Hop! Sino yan? Saan ka? Ha! Omerso ko! So kumuyo ang Jesus name! Asan kayo? Hop! Meron mabilis na dumaan dito mga tol. Andito lang sila sa paligid. Pinaglalaroan nyo ba ako? Kung talagang gusto nyo ng bakbakan, humarap kayo sa akin. Asan kayo? Andun na sila mga tol. Hop! Lumalagutok yung kawayan mga tol, no? Parang may bad spirit pa dito. Madami dito mga tol, kawayan, no? At madami din dito mga elemento nararamdaman ko. Dumadami na sila mga tol. Sigurado nagtawag pa po sila ng mga kasama mga tol, no? Sobrang creepy po ng lugar na to mga tol. Hindi natin alam kung saan tayo susuot dito. Buti na lang po may maliit ditong butas. Puntahan na natin mga tol. Baka po makuha pa siya ng mga kasama niya. Marami na po sila mga tol. Nakapaligid po sila sa atin. Magpo-protection prayer po tayo mga tol ng ano, no, para po hindi po nila tayo malapitan agad. Sana po hindi pa huli ang lahat. Omersokom! Sokumunyo in Jesus name. Alasalaha, Omepobo, Ligumin, Esedise, Solomisas, Urka, Surka, Hak. Bubuhatin ko po ito mga tol, no? At i-update ko na lang po kayo mga tol. Tutulungan po natin to na mailigtas po natin laban po sa kadiliman. So mga tol, no? Sana po mga tol, bigyan nyo po ng like ang video ito. At sana po mga tol, abangan nyo pa po yung susunod natin exploration natin dito mga tol, no? At yun lang po, Bims Ghost T V. Peace out.